Wishes dot com. Yung question ko po, um, since dati kasi ang focus lang is O F W, so ngayon medyo broad na yung tatalakayin niya. So sa tingin mo, since uh, G M A has a Magpakailanman, so paano magiging uh, different yung atake ng Tadhana?
Well, um, ang, well, parehas naman talaga kasi lang drama at totoong buhay parehas. Siguro ang medyo may plus-plus point kami is yung mga kwento talaga na nagpo-focus kami sa mga O F W at sa mga pagiging success nila sa buhay. Alam mo yon? So, wala eh, it's the same, same drama, same na pinipicture natin. Yun nga lang kasi, ang pagkakaiba, yung pagkakanarrate, yung kwento nila. So, gano'n, no? More, more, more focus tayo sa O F W talaga.
And one last na lang, kung merong Kapuso Stars na gusto mong gumanap pa sa mga upcoming episodes, sino kaya yan?
Kung sino. Lahat ve-, very welcome. Actually, nauubusan na nga kami. Baka may idea kayo kung sino pwede namin gawing artista sa mga episodes namin. Kasi yung iba, paulit-ulit na talaga kami, eh, no? So, hanggang kaya namin lahat, no? Sana. At yung suswak talaga sa character. Kahit kami minsan nag-usap kami, sino kailangan gumanap nito? Ah, sino pa ba ang hindi natin na nag-guest dito? So, ayan. So, open din kami for any suggestion na feeling nyo iba bagay sa Tadhana na gumanap.
Okay, thank you, Miss Marian. Congratulations.
Thank you.
Hello, Miss Marian. This is Rocky from T V Series Praise dot com. Follow-up question lang po kanina. Kung bibigyan po kayo uli ng chance na gumanap sa Tadhana, anong type ng story po ang gusto niyong gampanan? Anong role niyo at sino ang leading man niyo aside from Kuya Dong?
Tulungan mo naman ako. Parang tanong mo rin sa akin yan eh. Nahirapan ako. Ano na, tulungan mo ako. Anong kwento at sino ang titingin mong bagay? Anong gawin natin? Love story?
Love story.
Ano? Love story daw.
Love story.
Rom-com, rom-com.
Rom-com! With whom? Sino gusto niyong partner ko?
Sino po ang
Derek Ramsey. Derek daw, sabi ni Monday.
Harot ah. Ang harot ah.
Wow!
Parang personal, ano mo yun ah, choice mo ah. Hindi akin ha, para makita mo sa taping ha. Ayun. Ayun lang. Sino ba hindi ko nakaka-partner?
Pwede
Dami pa eh.
Dami pa, Dennis.
Actually, Tom Rodriguez, di ko pa rin nakakasama.
Tom Rodriguez.
Oh, Dennis, palagi na kami before.
Sked mo lang talaga.
Naku, abangan niyo yung Gabi Marian. Yun ang abangan niyo.
Ah.
<laughs> Nag-promote ng First Yaya.
Yun, one last question lang po. Since marami na po sa G M A yung mga real life stories like Magpakailanman and Wish Ko Lang, ano po yung kinaibahan ng Tadhana sa mga real life stories na to? And what makes it na successful?
success. Pinagdaanan.
Actually, siguro ang makakasagot niyan, can you please answer that question?
Um, Ito po ay kwento na ng lahat ng Filipino sa kahit saang parte ng Pilipinas at ng abroad, yung mga may pinagdaanan na napagtagumpayan talaga nila yung kanilang mga hugot sa buhay. So we would want to give more focus doon sa success nila para mas maging hopeful ang ating palabas, ang ating programa. Hindi lang basta doon sa naging drama nila sa buhay. Laging dapat abangan sa Tadhana ang ending niya, kung paano siya talaga bumawi at success.
Alam, alam ko na ang kaibahan sa Magpakailanman at Tadhana.
Pakailanman.
Never akong gumanap sa Magpakailanman. But in Tadhana, gumanap ako ng isang episode.
Ah.
Oh.
Wow.
Biglang pinatawagan ako. Gumanap ka ngayon.
Thank you po.
Hi, Marian. I'm Kate from Random Republica. Um, sa loob ng two years, anong, meron bang episode na tumatak sa'yo or parang, parang may impact?
Actually, every time may press con, yan ang question sa akin. Naniniwala kasi ako na bawat tao may kanya-kanyang kwento ng buhay. Ang pinakatumatak talaga sa akin, ha, um, yung mga O F W na hindi, hindi naging hadlang sa kanila yung mga pasakit nila. Kasi kung makikita nyo, actually yung ginampanan ko din, parang pinaso na, pinukpok na ng martilyo, pero stand pa rin sila para sa pamilya nila. So yun lang nagpapatunay na kahit anong pagsubok ang dumating talaga sa mga Pilipino, basta para sa minamahal nila, hindi sila susuko. So yun yung tumatak sa akin talaga na iba talaga ang Pilipino. Matibay talaga sa kahit anong harapin nilang problema sa buhay.
Thank you. And sa buhay mo, ano yung tingin mo isang bagay na kahit pagbalik-balik rin or mag-iba-iba, nakatadhana talaga na mangyari sa'yo?
Nakatadhana ako maging nanay. Kasi sobrang love ko talaga ang pagiging nanay. At iba talaga, looking forward ako palagi umuwi para makita yung dalawang anak ko. So yun ang hindi matatawaran sa buhay ko.
Thank you.